Hindi po tayo aamin <laughs> na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin.
Chairman, patutunayan ko po yun dahil ako hindi naman ako Coast Guard. Gusto kong linawin talaga.
Opisyal ng Armed Forces of the Philippines hindi pinapurma ni Senator Robin Padilla. Ano nga ba daw ang kinaiba ng Philippine Navy at Coast Guard? Bakit nandun daw ang Coast Guard ng mga Amerikano sa West Philippine Sea? Sinagot naman ng Chairman of Committee sa hearing ng mga Senado ang mga parutsada ni Robin Padilla. Kapag mapanood po natin yung video na ito, dito nyo po makilala si Senator Robin Padilla kung pro-China talaga siya. Dito natin makikita kung totoo ba yung mga sinasabi ni Robin Padilla nga lalaban po siya sa China. At sinabi ni Senator Robin Padilla, kaya labanan ang mga China sa West Philippine Sea dahil siya mismo daw nakapunta na doon. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito guys kung paano po sinupalpal ni Robin Padilla yung Armed Forces of the Philippines official at chairman ng Senado. Bago panoorin po natin yung video guys, please subscribe and like po para notify po kayo sa mga bagong upload ko po. Ano pang inaantay natin guys? Panoorin na po natin ng sabay-sabay ito. Let's go!
Chairman, may tanong ko lang po kasi US Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, ang gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon? Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan.
Sir, yung activity po ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng US military at saka ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po.
Hindi po ba yon parang tayo, eh, halimbawa, eh, tinapat natin eh, Armed Forces na, hindi ba po parang one step forward tayo?
Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi meron naman pong klarong definition ng act of war. At
Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
Armed attack po yung ano, as defined ng Article 51 po ng United Nations.
Sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan. At sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
Sir, din kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy.
Army Navy po ang sinasabi niyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
Under po sa ano, Coast Guard yung militia.
Eh, ay, tama po ito. Under ninyo to.
Hindi po, hindi po.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definisyon ng China.
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah. Chairman, nagtataas ng kamay.
In our country, the Coast Guard is well under the Department of DOTR Transportation, but we are claiming to be the third and uniformed armed service of our country. The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the Homeland Security of the United States, similar to what the military is doing.
Chairman, maputol ko lang po kayo. Hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. Hindi ba po dapat kayo ang dapat nagpapatrol doon?
Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy? Sagutin nyo po.
The reason why we are asking for the support of the national government, the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin, we are mustering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing even the biggest among the ships of China Coast Guard, direct China natin. In terms of the definition of the Coast Guard based on international law, so wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian. That's all, Mr. Chair.
Chairman, oh, kasi mahirap yan eh. Dina-justify natin sa buong mundo may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat. Ang armed forces, andyan yan pag gera na. Alam naman po natin yung nangyari dyan. Naglabas kayo ng gray ship. Naglabas na rin ng gray ship ang China. Kaya nga nagkaroon ng standoff dyan eh. Ang sinasabi ko lamang po, gusto ko lang malinawan ng lahat. Inaamin ba natin kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo? Nandito na tayo. Kasama na natin sila.
Hindi po tayo aamin na hindi natin kaya yung trabaho. May Amerikano o sinong ibang bansa po, kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Hindi po tayo susuko dyan kay may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin <laughs> na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin.
At Chairman, patutunayan ko po yun dahil ako hindi naman ako Coast Guard. Gusto kong linawin talaga bakit handa na ba tayo doon sa usapin? Paano kung nagpalipad din ngayon ng dayuhan doon ng eroplano din nila? Ano pong magiging reaksyon natin kapag ka sila naman ang nagpalipad na doon, nagpaliparan na sila doon?
Mr. Chair?
Tayo na po naipit sa gitna. Yun lamang po, Chairman.
Kayo guys, ano po yung makomment nyo sa mga sinabi po ni Robin Padilla tungkol po sa West Philippine Sea? Sa palagay nyo, sino po ang tama sa kanila ng paliwanag ng AFP at chairman ng Senado? Maniwala ba kayo nga kaya ni Robin Padilla makipaglaban po sa China? Mag-iwan lang po kayo ng komento guys kung ano po yung masasabi nyo sa mga parutsada po ni Senator Robin Padilla po. Kung nagustuhan nyo po yung video na ito guys, maraming salamat po guys. Mag-like lang po at mag-iwan lang po ng comment. Maraming salamat sa lahat na walang sawa na pag-support po sa YouTube channel ko. Maraming salamat ulit guys. Thank you and God bless you all.